Ang mga kufar, kumbaga, nalulugod sila na hinahangad ng tao na sila ay uh, kumbaga malulugod sa kanila. Kumbaga, natutuwa sila ng mga tao, nagpapailalim sa kanila, nagpapaalipin sa kanila, kaya sila ay nagiging mga taghut din. At syempre, magiging taghut din mismo yung mga nalulugod na ginagawa silang katambal ni Allah, na sila yung sinusunod, mas sinusunod ng mga tao, kaya sinusunod sila ng mga tao na hindi na nagtatanong ang tao kung tama ba o mali yung inutos sa kanila. Yung mga terorista, mahilig sila gumamit ng salitang taghut. Oo, taghut yan, taghut to, taghut ganito, ganyan. Pero actually sila mismo, taghut din eh. Sila mismo nag-imbento ng batas. Sila mismo merong mga batas na pinapatupad na hindi naman batas ni Allah. Magaling lang silang ano eh, magaling silang magtawag ng taghut, pero sila tawagin mong taghut, umuusok yung ilong ng mga yan. Meron akong pinost na ano eh, isang, isang piraso nung ano eh, nung lecture ko, fifty seconds lang yun eh. Ang dami nang nagko-comment, galit na galit yung mga ano, yung mga fans club ng mga terorista. Kasi gano'n naman sila talaga. Gusto nila sila yung maghahari, kaya ayaw nila na may ibang maghahari. Kunwari, lalabanan nila yung gobyerno, kunwari ganito, ganyan. Ginagamit lang nila yung Islam, kumbaga. Pero ang totoo niyan, gusto nila maghari-harian. Gusto nila maghari-harian. Kasi sino bang nagsabatas sa kanila? Napapatayin nila basta-basta ang sino mang Muslim na hindi nila kapanalig. Sino mang nagsab- sino bang nagsabatas sa kanila na pwede nilang alipinin ng kapwa nila Muslim? Gagawin nilang sex slaves, mga Muslim? Kung di ba sila mga tarantado? Inimbento lang nila yun. Hindi ginawa yun ng mga sahaba. Hindi ginawa yun ng mga sahaba. So taghut din sila. Tatawagin nila tayong taghut, mas taghut sila. Tawagin nila tayong kafir, mas kafir sila. Tawagin nila tayong mortad, mas mortad sila. Mas malapit sila sa kufur kaysa sa Muslim na nag-aaral, na tinutupad ang kanyang mga obligasyon, kaysa sa ito, Muslim na gustong pagharian ang kanyang kapwa-tao. Ito yan sila, yung mga, ano, yung mga kriminal pero umaasta na bayani ng mga Muslim, tagapagtanggol kuno ng Islam. Tapos meron pang Shia sasabat. Sumasabat dun sa usapin. Ang totoo niyan, naniniwala talaga ako may sabwatan yung mga Khawarij tsaka mga Shia mula nung una pang panahon, panahon pa ng mga sahaba hanggang ngayon. Kasi tingnan nyo ha, sino ang pinakanakinabang sa mga digmaan na nangyayari sa lugar ng mga Muslim, sa mga bansang Muslim? Mga Shia. Nang sinakop ng U S ang Afghanistan, Shia naging presidente. Nang sinakop ng U S ang Iraq, Shia ang naging presidente. Nang nag-aklas yung ISIS sa Iraq, O sino yung kunwari lumalaban sa ISIS? Mga Shia rin. O nagkaroon ng gera sa, o yung ISIS nakapasok na rin ng Syria. Ang sinasalakay ng, mas madalas sinasalakay ng ISIS, yung Ahlus Sunnah ng mga mujahidin. Tapos kapag uh, meron namang ano, may lugar na nasakop ng mga mujahidin sa Syria, saka naman papasok yung ISIS, didigmain din naman nila yung mga Muslim. Pero maghaharap sina Bashar, ang mga Shia at ang mga ISIS sa Syria, bihirang-bihira na nangyayari. At yung uh, ISIS, pinakamarami talagang napatay nila, Muslim din. Muslim ang napatay nila na mas marami. Halos ano, ninety percent ng mga biktima nila. So tagot, tagot din sila, mas tagot sila. Mga pinuno ng mga terorista halimbawa na nalulugod na sila nga ay ginagawang katambal ni Allah. So ito yung mga uh, tagut. Makikita natin dito yung kung paanong nililigaw talaga ni Allah kung sino yung karapat-dapat na maligaw. Inililigaw ni Allah kung sinong karapat-dapat na maligaw kasi tayo, matino tayo, nakikita natin, iniisip natin bakit nila ginagawa yun. Pero sila, sunod lang sila ng sunod doon sa mga tagot din nila ng mga pinuno. Diba? Sasabihin ng pinuno nila, o dali mo tong bomba, mag-suicide bombing ka. Sino matinong Muslim ang tatanggap ng ganong uh, utos, liban na lang sa naluto na talaga yung utak ng pangloloko ng mga tagot na pinuno ng mga terorista. Tapos nangyari pa, maraming beses nangyari sa ISIS, yung mga bagong recruit nila, ano yun, papasugurin nila sa, halimbawa merong pillbox, merong bunker. Nahirapan silang ano, nahirapan silang pasukin. Yung pinakabaguhan nilang miyembro, <laughs> yun yung patatakbuhin nila doon, walang dala-dala yun na armas kahit na ano. O sinong matinong tao yung susunod sa ganong pinuno? At sinong matinong pinuno ang mag-uutos sa kanyang tagasunod ng ganun? Eh di yung ano lang, tagot. Kaya po, tagot din sila eh, kung tutuusin. Akala nila yung jihad, ganun-ganun lang na ang jihad, tayo mga Muslim, lalaban tayo sa kalaban na may baril, stick lang yung dala natin. Hindi ah. Yung mga sahaba, hindi, hindi sila alanganin sa labanan nila na kinasangkutan. Nung nag, nakipagdigmaan ng mga sahaba sa mga kuffar, pareho lang sila ng armas.
O mas matindi pa ang armas ng mga Muslim. Halimbawa, nung panahon ng Ottoman Empire, ang Ottoman Empire ang kauna-unahang tinatawag nila kauna-unahang gunpowder empire. Ibig sabihin, ang kauna-unahang gumamit talaga ng kanyon at baril to maximum effect, ang Ottoman Empire. Tapos ngayon gusto ng mga terorista, yung brother na may paltik, pasusugurin niya sa ano, kampo ng pulis. O kung ano pang katulad nito. Hindi ganun. Hindi ganun ang jihad. So taghut din talaga sila kasi nag-iimbento sila ng kanilang batas. Nag-iimbento sila ng paraiso, kumbaga, na inihanda para sa mga tulad nila na taghut din o naghahangad din na maging taghut. Kasi gusto rin nilang mapopromote sila, tataas yung ranggo nila eh. Kasi pag nando sila sa mataas na antas ng pagiging taghut nila, kapag meron sila nabihag na babae, sino bang unang manggagahasa doon? Eh di sila sila rin, mga pinuno ng mga taghut ng mga terorista. Ay, kaya yan, nag-aagawan sila sa uh, pagkakapromote sa kanilang mga taghut na mga samahan. Sila yung taghut. Hindi, hindi sila, uh, kumbaga, hindi sila beyond reproach. Hindi sila perpekto para hindi natin masabi laban sa kanila yung sinasabi rin nila laban sa atin. Mas karapat dapat pa nga sila eh, na masabihan nung anumang sinasabi nila laban sa mga Muslim.